Good morning po tita, Tita Belle. Uh, ito na po yung C R nila, uh, nagawa na po kahapon. Ayan po. Ito po yung pintuan <laughs> natin sa kusina. Bali may pintuan ulit pala doon na ginawa ni Tatay Renante dahil exit daw po dito. Dito may plano po siyang iba yata sa ano niya. Kaya hindi, hindi po siya pinagdugtong talaga. Ayan po, may bubong na po tita. May bubong na yung C R niya. Ayan na po yung C R niya tita. Sinadya niya gantong gawin na may ano pa dito. Exitan daw.
Daanan patungo sa likod.
Daan. Tungo sa
Likod. Kasi doon niya, ano ko, ibabakod ko doon. Dito na kami dadaan.
uh, oh.
Tapos pag magano ng tubig, di na papasok dito sa kusina. Dito na lang.
Ah, dito na lang.
Hmm. Saka ito po yung tangki ng ano ko, lababo.
Ng lababo. Ayan pala.
Nakahiwalay din po ito.
Ayan tita. Eh, eh, walay po yung tangki na uh, na C R.
Bali hiwalay ito sa safety tank ng ano ng C R.
Opo, mag-iba po yan tita yung ginawa na to dito.
Hmm.
Iba lang yung tangki niya, yung septic tank dito ng ng C R, iba lang po ito, iba rin yung sa lababo.
Bali ano lang yung lababo. Bali dalawang ano lang, dalawang patong lang to na hollow block.
Mm-mm. Halo na ginawa mo para sa ano lababo.
Mm. Para sa lababo lang.
Ayan po tita, kunting galawan na lang natin, matatapos na tayo kasi ito na po, buo na. Paggawa na lang ng pintuan niya, saka pintuan dito, mga bintana, tapos na po tayo tita. <clears throat> Ayan po. Pakita ko lang po sa inyo kasi yung ginawa namin nitong nakaraang araw. Kasi si Tatay Renante, sumaid lang po nung, nung dalawang araw, Tatay Renante.
Mm.
Saan ka ba sumaidline? Doon sa bayan?
Sa bayan.
Mm-mm.
Ano, kasi rin yung ano sa Pasifika.
Mm-mm. Mm-mm.
Mm.
Ay, ayan yung pinang ano mo sa pag-exam ng anak mo.
Mm.
Ang tawag doon sa pag-amot sa Tagalog, yung
Yung mga ano yung sa project, saka yung ano yung ano ba yung amot,
yung ah uh, kaya hindi ko alam yung amot tawagin tita sa yung yung may babayaran ka doon sa school na kumbaga yung mga papel na ipapaserox, ayun po yung babayaran ni yung ayun para sa test paper po ng anak niyang panganay.
yung ambag ba yung hmm, para sa test paper.
Ayun po.
Saka project naman yung marami.
Oo, yung pinambili ng uh, yung pambibili ng project.
Buti na lang ano sila grupo. Hmm.
Kaya po naging ganun po yung ano, uh, sumideline po sa sabayan tita. Ayan po tita. Hanggang dito lang po yung video namin tita. Ah, bali na pinakita ko lang po sa inyo yung C R. Ah, kunting kimbot na lang po tita. Eh, tapos na po tayo sa project natin. Bali yung bintana mo Tatay Renante, anong plano mo pala dito? Yung pinaka ano?
Ano na lang yung
Yung kawayan na lang na i-res-res mo? O ano?
kahit ano lang yung ano may plywood naman dyan, yun lang yung gagawin.
Ah, may plywood. O, sige, diskartehan mo na lang.
No.
Ayan po, tita.
Saka mayroon namang kahoy.
Mm-mm.
Kompleto na yung kahoy.
Oo. Ayan po, tita. Ay, nakabit mo na pala yung ano mo, lababuhan. May lababuhan niya, may mga kaldero, mga hugasan. Mga hugasan ko, hinugasan na yan. Hugasan pa. Ayan po, tita. Ayan. Thank you, thank you po, tita, sa inyo. Hanggang dito lang po, tita. Bye-bye.
Bye-bye po. Maraming salamat.